So mga tol, guys, panoorin nyo kung paano kong dinudurog si Yowe, oh, gago. Invoker nyo, oh, nadudurog sa Phoenix ko, oh.
Yes.
Yo, oh, cheap shoot. Ang ina mo, galing mag-sunstrike.
Ay, ako dito.
Armel show.
Top 10 naman yan. Accept, boss ko.
Yabat.
Meron ka na?
Oo, accept na.
Yabat boss ko, Queen 6 nag-all in, gago.
Magkano talo ni Abat Et?
120, brad. Di, wag mo na sabihin, Cox. Kingina mo talaga, Cox.
Ikaw nagsabi, tangina mo.
Nagsabi mo, bobo.
<laughs>
Di ko nga alam eh. <laughs>
Kupal.
Upal ka, Lods.
Gago, <unintelligible>
<laughs>
Di, wala pa naman si Abat ngayon. Di pa nanood yun. Nasa ano pa yun, bangko pa yun.
Okay, okay.
Di maramdam yan.
Yung E, walang damage. Meron
Meron.
Meron naman, maliit lang din.
Liit rin. Parang titi mo.
Oh,
Mhm.
nagagamata ako, chip eh. Kakamalit mo, chip eh.
Aray ko. <chuckles> Si Uwi nanggago sa'yo.
Hey!
Tangina, ba't ako nadamay dun, tol?
<chuckles>
Si Uwi narinig mo dun, ah.
Ay, joke lang eh.
Kainin ko ng buto. Hindi daw kainin ng buto.
Ayun.
Crunchy nga yan.
Hindi ko daw i-mid-dip to, ah. Guys, tingnan nyo kung paano pigilan yung invoker ni Yowe, guys.
Ay, mid ka pala, boss ko.
Eh, putang ina,
Phoenix
<chuckles>
unlag.
si boss ko, guys.
Eh, wala nang lag, boss ko.
Unlag ng Phoenix, legit.
Wala nang delay.
Ang taas ng input lag niya.
Wala nang, wala na, wala.
Uy, kanina we, nawawala yung lag pero pag ibang game ako ulit, lag ulit.
Tingnan mo sa game ko, tol.
Pag
Legit. Unlag.
Upal.
galing ka alta patay.
All top.
Tara-ta-ta-ta. Ay, gago ka.
Hey! Hey!
Hey! Ilan damage ng invoker, we? Ang baba, 48 lang.
Yes!
Oo.
<laughs>
Mahina talaga to sa laning, boss ko. Na may mid-dip ka kahit anong hero.
Okay. Uy, huwag mo naman.
Yes.
Ala, pinaparinggan ako. Ibig sabihin, mid-dip kita dapat. Ganon.
Oo.
Sa laning, sa laning.
Kupal ka nga, no?
Pero pag na mid-dip kita.
Pinanaisure mo pa ako.
So, mga ano, ayaw mo katapat we, pag ganyan.
Ay, wala. Kahit sino, Cox.
Wala.
Lo, kahit sino daw, oh.
Seryoso.
Kahit sino ka pa talaga.
Okay. Aha.
Grenade mo.
Pinoy, ikaw, Pinoy.
Go, go.
Pakita sa mundo.
Hey, Cox, birthday ni Jincox ah. Wala kang gift kay Jincox. Damot.
Ano gift mo? Gift pala yun.
Ah, nag-gift ako ng Martian set sa kanya, yung tag 2K.
Parsi set. Sarap po.
Oo.
Yun yun. Yun na yun.
Oo, 2K yun eh.
Sarap po.
Ang ina, hirap. Hirap pa mag-CS, di pa makapalo.
Cox, totoo ba Melbet online casino sa kulungan? <laughs> Kukulit niya talaga.
Lagi nang ginagago si Etet, tangina niyo talaga.
Uy!
Di ko ginagago si Etet.
Oh, yun na.
Ayun, no comment yun eh. Di ako yun. Baka nalaro niyo kasi, tol. Nakita mo ba yung code na Etet, tol? Baka di mo pa ginamit yung code na Etet, ha? Kupal ka.
Hello mga tol. Guys, panoorin nyo kung paano kong dinudurog si Yowe, oh, gago. Invoker nyo, oh, nadudurog sa Phoenix ko, oh.
Yes.
<chuckles> Ganda.
Ganda.
<laughs> Wala bang inidurog yan.
Tangina, sobrang sakit ng ano eh, no, tol. Sunstrike ni Invo, ganun na damage nun.
Ang inang damage yan. Putang ina.
Putang inang yan.
Cox, ba't di ka makaka-shout sa stick? Aba, labas ako dyan.
Oh, nainira, nainira.
Oh, nadamay pa ako dyan, ha.
Nira,
Di namatay yun. Nung ano, sakit eh. No, tingnan mo yung damage, oh.
Kailan nyo talaga mga viewers, napapahama ko sa kabobohan nyo eh.
Umiwas yun.
Sakit ang puto.
Upal.
Sunstrike mo nga rin yung chip sa base chip. Pakitaan mo ko chip.
Ang anong...
Legit? Gusto mo ba?
Naglalakad yung chip ha, we. Legit.
Ayun, lalakad yung pauwi. Eto na, eto. Tingnan mo, eto.
Wala, wala. Laki ng HP chip.
Ah, naglag lang, et. Ay, nahabol niya pala si Mirana, et. Itong ano mo.
I-sunstrike, ah.
Ano item dyan chip? Inbo chip.
Tangina, daya naman.
Ano yun, Dal?
Ano item?
Ito lagi binibili nila Yowe, tsaka nila BCM Pops eh.
Ah.
Ah, tol.
Ah.
You can avalanche bro.
Yo, oh, chip show. Tama ina mo, galing mag-sunstrike.
Ay, ako dito.
Armel show.
Top 10 naman yan.
Guys, panoorin nyo, dinudurog.
Tang-inang hero yan!
Mil! Sinulo Mil si Yowe ni boss ko, Brad!
Dinudurog kasi Yowe, mga tol. Panoorin nyo, guys.
Yung hero mo pang low skill, buisit.
Panoorin nyo daw, Kuku Dota guys, dinudurog si
Panoorin nyo, level 5 versus
Aba.
ano.
level 3, oh. Mid versus ano, post 5.
Level 5, level 3, oh.
Bobo.
Solo Mil, oh.
Solo mil, oh.
Bobo ng hero mo,
Solo Mil, oh.
Guys, oh.
buisit ka.
Tanga, ang ganda nga ng laban na yan, post 4 versus post 5, no?
Solo Mil. Oo.
<laughs>
<laughs>
Gago, may ginagawa ni Chip kanina, we.
Gago ako dito.
Ay, nakaway ka, we.
Kasi ginagawa ko sa'yo kanina, eh. Gumaganti lang ako eh.
<laughs>
Okay.
Okay na, hindi na, hindi na.
Okay. Hindi mag-stream sa Etet.
Hindi na.
May session daw siya, tol.
Oo, sesh.
Ah.
Lah, angas-angas itong gagong to.
Angas, angas. Huwag ka magtampo, uy.
Ang inang yan, ang hirap naman yan.
Ang hirap na yun.
<laughs>
Sakit, we. Isang dive, we. Kalahati mo tayo.
Oo.
Tapos di ka nga din makakalaban, no? Kasi di mo matitira, no?
Uy, ayaw ilipat. Ang ina talaga, daya. Tira ko na marami, bro. <laughs> Di makatira.
Di ako na rin yan, bahala ka dyan. Wala ka namang magagawa mamaya.
Wag naman sana.
Patay na pala.
Gagawin, ginagalangan ka ni boss ko, we. Legit, we.
Ayun nga.
Oo. May XP lang ako eh.
No Rubik, no Rubik.
May itlog!
Uy! May LP!
Patayin niyo yung itlog yan! Ge! King ina mo, tanda!
<laughs> Bang.
Buisit ka.
Aray! Ba't na trash talk mo ako?
Bang.
Hindi naman kita inaway, ah.
Kaya nga.
Hero mo kasi ang daya! Ge, dito ako magaling eh.
Ah.
Ano ba yun, eh?
Okay.
Saan magaling eh?
Akin na yung mid ah.
Marami ka kasi magaling we eh.
Oh. Pinagagawa ni Cox, oh.
Ah, bakit?
Nagagawa ko na no, senyorita.
Bakit we?
Sabihan naman yung boss ko, iwas sila sa sunstrike ko. Doon ako makabawi.
Iwas kayo sunstrike.
Iwas daw kayo.
Ang galing mag-sunstrike ni Chip, brad.
Sabi ko nga sa inyo, di ba? Doon nga ako makakabawi. Paiwasin mo yan. Sabihan mo, sabihan mo.
Iwas daw kayo, Paps.
Yan. Pinapaiwas ko yan.
Mga we. Sunstrike mga we, pakitaan mo nga kami.
Uy, doyo.
Oh, solo mil na naman, bro.
Paano?
Eh?
Alert.
Hindi patay ta. Doon dami company, eh.
Sumobra. Oh, sumobra yung gago.
Okay lang.
Bahala dyan, boss ko.
Guys, binasagan ko ng tore, oh.
Di na ako nalilyo.
Yowe mid, oh, Invoker.
Here.
Kuku Dota 2 lang, guys. Ah, nababasagan pala ng ano yan?
Ah.
Ng mid. Yowe. Yowe Dota 2.
Kill first on the egg.
Kaya ako dyan. Uy, buhay ako. Buhay ako.
<laughs> Damay-damay yung mga kampi mo, brad.
Eh.
<laughs>
<laughs> Asan ako? Dito ako. Oy, pinorty.
Ang daya, alam na alam
Oy.
Boss, mid body chip.
galaw ko.
Oy.
Awarded.
You feel that I'm no
Malakas pa rin ba kayo dyan ng Ghost Walk? Oo naman, tal. Mas maganda.
Putang ina,
Sumobra ka,
Okay pa din, di ba
dami.
boss ko.
yung Ghost Walk, we?
<laughs> Tangin ng Yowe, ito dami, brad. Tangin yan.
player.
Ulit mo, ah.
Nangyayari pala to.
Ulit mo.
We, okay pa din yung lagay dyan ng Ghost Walk, di ba, we?
Ibig sabihin lang yan, apat kasama ni Yowe. Anong role niya? Phosphor.
<chuckles>
Wow!
Ghost Walk.
Tignan natin, gago ka. Okay na mo.
Highest ba man pressure? Parang ganyan si Diracha, tal.
Na pressure pala daw eh.
Diracho.
Ay, hindi daw, oh.
Pa-pressure daw pala eh.
Hindi daw, oh.
Uy, di daw, oh.
Angas.
Hindi daw, oh.
Di daw, oh. Di daw, oh.
Angas.
Hindi daw phosphor, ah.
Putang ina kasi siya nag-TP. Bulok.
Tangina niyang kampi mo, tol. Nasa mid lang. Covering na yung tangang player, ganun.
Ah.
If our world is changing.
Uy, doyo naman yun. Ang sakit. It's changing. It's changing.
Nakuha yung silence!
It's changing.
Putang ina naman!
Wala na. Wala na. Para sa support, dalawa namatay sa inyo tsaka isang core.
Oh.
Wala na. Wala na.
Tangina yan, silence yung nakuha, brad. Kabad trip.
Boss ko, kailangan mo ata mag-ingat, boss ko, ha? Na, ikaw nagsabi sa akin, value your life.
Value your life?
Value your life.
Duh.
Ooh, value your life. Yung network niya, 2.5.
<laughs>
Ah, hindi niya alam. Puntahan mo sa stream ko.
<laughs>
Oh, sa stream ko. Ganda, gago, nagkakaangasan, guys.
Ah.
Guys, note kayo, Armel Dota, nagkakaangasan si Yowe yung reaction ko.
Sarap.
<laughs>
<laughs> Sarap.
Ang ganda. Nood tayo guys, para makita nyo, di ba?
Di ba ganun yun, be? Oo, tol. May reaction ako dito, guys, sa mga gustong ano, tol.
Oo, tol.
Makita yung reaction ko kay Yowe tsaka kay Boss ko.
Bang, Sunstrike.
Sunstrike!
Kupal yun.
First kill, bro. Nice.
Gago, di kayo boss dyan.
Tang ina naman, ang dami nakukuhang spell ni Rubik doon.
Umiiwas talaga talaga sa sunstrike ko. Ang dayo. Come, come, come. Uy, gulo mo.
Help.
Bulalakaw! Ang laki ng bulalakaw ko!
There's gonna be no Sunstrike on me, ah. No Sunstrike.
Kainin mo itlog ko! Kainin mo itlog kong malaki!
Uy! Wala naman trash-talkan!
Ay!
Iwasin mo yung Wyvern Sunstrike! Okay, umiwas. Okay.
Umiwas, umiwas, umiwas.
Okay.
Tang ina na natira. Tang ina nito, 3K network to, ang daya, oh.
<laughs> Totoo yan, we?
NP, can you go wisdom NP? Vision ka dito. Gago, nag-itlog agad. Warded. Ang ganda naman nun. Ang ganda!
Di daw kayo karmahin yan sa puking ina mo! Ang bobo-bobo mo, nyo, eh, bayot!
Oh, nice.
Ah.
<laughs> Wait lang ha.
<laughs> Yowe, bayot ang puta.
Di ba sila boss dyan? Di ba nila yung sa golem?
Eh.
Nila yung sa golem. Mangi.
Next na, Brad!
Ah,
Uy, gago ka, sorry, tol.
Di daw mid pa. Di daw mid pa.
Fuck.
Uy, uy, uy! Uy, uy, uy!
<laughs>
Uy, uy, uy!
Ang ina, di ko alam na gagawin niya. Sayang, puta.
Sesetapan mo ako? Hmm? Ang ina mo! Let's go, man! <laughs>
Let's go, man.
Eh.
Ay, ina, palo-palo na naman si boss ko.
Ang ina mo, kumakain ka ng Peking duck. Nung inaaya kita
Oh, sino dyan, boss ko? Ba't ako?
Yeah.
kumain tayo ng baboy, ayaw mo?
Ay ko, ay ko. Ang ina talaga. Ba't ako nadamay dun, boss ko?
Ay, sorry.
Okay.
Gago ka sa yung bulalakaw ko.
Malay namin.
<laughs> Alay namin, nasan ba?
Putang na yung itlog ko.
Uy, eto oh, gamit ko.
Akin na, akin na, akin na. Uy. Ano yun? Ba't may tao na naman dyan?
Heal, baby.
Get out guys, they're just staying mid.
Yung mga bakit? Bakit?
Dayang bilis.
Heal me, bro. Kada entry, nakakatakot eh, no? Can you clarity me also, bro?
Bakit?
Uy, asan si DK?
Ano sa akin? Taka na buhay pa yun.
<laughs> Wait lang. Ayoko na tumawa.
Taka na buhay pa yun. Hindi, okay lang.
Ayoko na tumawa kasi nakakatawa ka.
Diyos ko po.
This guy. Run! Anong ano yun, ang kunat naman nun, ba't ganun yun? Kakunat gagong yun? Magka-hex, reset. Pag ako napik ko, ma-blood turn ang kumukha niyan. Basta lang. I have Hex too. But I think we still need to kill the supports, guys. Phoenix and the Asus.
Anong sakto yung Wyvern, naka-Spotify. Eh.
L.
Tapos na ako dyan, diba?
Come, come.
Pinubuhay po ako. Get out, get out, get out, get out.
Binuhay yata nung ano to, Shinakel? Gogu. Bro, shut the fuck up. Go. Play.
<laughs>
<laughs> Ah,
Galit. Galit yun, ah. Pipitas na pipitas yung kabataang Pinoy.
Ang kita pa ako.
Check this.
Oh shit. Kuko! Okrokokok! Na.
turbo yan sa oo.
Hey, thank you for the 5 subs, Sir Miko. You're the best among the rest.
Uh-huh.
Aha.
Ice cream yummy. Ice cream good.
Tangina, paano ako nakita doon?
Malamang nakapikit.
Putang ina naman. Grabing sentry yan. Hindi mo mapagala.
Eh,
Tarantado naman to! Oh my God, bro!
Wow!
Tong ano nakakatilt lang.
Grabe.
Nakakasalubong ang puta.
Grabe.
Sabi yan.
Di na kaya to.
Naka Spotify yata yan eh.
Grabe. Grabe naman yun. Ang aggressive naman itong Wyvern.
Putang ina talaga.
<laughs> Saan ako pupunta? Andun lagi yung gago.
Baka naka Spotify we.
Upol.
Legit ba? Wala kayong vision nun?
Wala, no ready lang siya sa'yo eh. Legit, legit.
Tangina talaga. Legit.
Hindi ka kita, hindi ka kita.
Kaya pala. Kaya pala ang hirap.
Oo. Ako pa kalane mo.
Kaya na.
Tilt naman yun, puta.
Yun nga. Ah, Bisaya.
<laughs>
Hindi, yung chat ko sabi niya Bisaya daw.
No cataclysm, guys. Go, go, go.
Press smoke, press smoke, press smoke, press smoke. Let the mic na to, yan ginagawa mo. What?
Ano yan?
Putang inang yan! Ah, ang malas.
Lazy siya, brad.
Sa mag-invoker ngayon, lakas ng hero ang puta.
Tingin, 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 tingin.
Talagang yung lane lang yung mahina sa kanya, men. Ang hina nung invo sa lane ngayon. Ng lane yan.
RP. RP mo yan. Hindi mo RP yan.
Antay ko na sa Layowe, guys. Antay ko nga talaga sa Layowe niya pag ganyan.
No, BKB.
Tulo, gogo. Invoker ni Yowe, tulo.
Tayo ako. Oh, tingin mo.
Ay, buyback, buyback.
Ano nga, bawi.
Help, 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 help. Uy, tangin, nagka-buybackan.
Detection.
Ba't ganyan pa sobrang kunat naman ni Bosco, tol?
Mid yun eh.
Tanda na kasi. Kunat ng balat mo, Bosco, legit.
Chill, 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 chill. Ay, die back on the Magnus. Go to Roshan, go to Roshan, DK.
Just chill.
They will try to fight. I have buyback, guys. Go, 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 go.
Hey, I don't have BKB.
Okay. Nakakasindak naman yung mga go, go, go mo na ganun, Bosco, legit, ha.
Oh, tata.
Paano ka out yan?
Uy, uy.
Paano ka out yan?
Diyos ko po.
Uy, tinrush to.
Wala akong buy. Ah, may buyback ako? Okay. Ah, mahirap.
Go Roshan, go Roshan, go Roshan.
Yan ang laro to.
Look, sino nag 40? <laughs> Wait mo ko, tol. Wyvern na at Phoenix.
Mga sinungaling talaga dito sa cake, sabi mag 16K ngayong araw, 15
Wanna chill? B, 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 B.
Go, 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 go.
Sino nag-ano yan, tol?
We can kill him.
Oy, sino nag six nag-ano ng title ko, tol?
Oy!
16K today, tol. Tanga na, ba't nga sinabi niyo 16K today, huy? Labo nun, ah.
Putang ina talaga ng kanina.
Kupal yung ganyan, men, ah. Di ba?
Oh! Sasabog talaga ulo ko dito sa puking inang buwisit to.
Go heal or buy some new item, bro.
Pwede kita buff ha.
Malimat ka, bro.
Wyvern ha. Golem, golem, golem.
You gonna sleep tonight, Rubik. Then you're next.
Party mo yan. Kupo. Grabe. Oh, get out. Grabe. Unreal. Gamitin mo yung RP mo next game. Pukang ina ka.
I need to fix bottom. I need to fix bottom. Go, go, go. Can you guys go?
Get out ka. Huwag mo kayo damage dyan. Alis ako dyan. Huwag mo kayo damage dyan. Huwag mo kayo damage dyan.
It's here. Fuck the policeman. Nice.
Wala na to. DJ book na to. Hindi ko na kaya to buhatin.
I need to fix bottom top again.
Kahit siguro si yung Diyos.
Tipping, we can go.
Okay, buyback.
Sexy mo talaga mag-imba, we. Legit, we.
Bobo lang yun. Diyos ko.
Oh.
Eh, gago ka.
Oo na, makain, we.
Maybe mid diff, guys.
Maybe me deep, guys.
<laughs>
Boss ko, huwag mo nang trash sa akin, boss ko.
Gago. Yung buko sure, tol.
Paano yan? Gugo ko, yun, no.
Buyback, walang buyback DK ha. Eh, chill tayo.
You know, you know. Kinakatakot ko pag na na ni Yowe yung galawan niya, min.
Ayun na, tol.
May buyback ka, di ba?
Can you just hit? Oh no.
Diyos ko po.
Ayun na.
Paano to?
Don't go there. Ano, people.
Tang ina, ano yun yun ah?
Sino dyan?
Okay, matapos na natin to. Eh, may buyback ako. Eh, dito pala ako namamatay. Paano to? Okay, bitaw. Bitaw ang kailangan dapat ibitaw. Paano na yan? Di ko na alam. QQWR, Catalyst, okay, AMP. Okay na yung kamay ko. Woo! Ilang laro to. Grabe ka, Magnus.
<laughs>
Tatlong beses mo lang ata to napindot.
<laughs>
Okay ng ina ka.
FM? We?
Tinawanan ka lang, we, oh.
<laughs>
Tinawanan ka lang, we, oh.
FM, we?
Wait lang, tol.
Oy, wait lang daw, wait lang daw, wait lang daw, wait lang daw.
FM na!
Oh, FM na, FM na.
FM na, FM na, FM na. Oh, ano, grabe ka mag-inbo talaga, we.
Malagbog mag-inbo yan, brad. Hindi natatalo, na?
Spotify yung Wyvern.
Oo, tol.
Sa'yo lang ako natalo eh. Sa'yo yung dalawa.
<laughs> Sa'yo lang natalo.
Daya.
<laughs>
<laughs> Replay sa Wyvern. Okay, mamaya, mamaya sa.
Oo nga, no. Hindi, okay lang yan, eh.